Na tama maging desisyon ko sa buhay ko. Tatandaan niyo po, makikipag-away ako para sa mahirap. Hindi ako makikipag-away sa individual.
Willie Revillame, tatakbong senador. Mananalo kaya? October eight, twenty twenty-four, ngayong araw ang last day ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy para sa mga gustong tumakbo ngayong midterm election na magtatapos hanggang mamayang alas singko ng hapon. Usap-usapan ngayon sa social media ang pahayag kahapon ni Willie Revillame sa kanyang programa sa T V five na Wil to Win. Nagpahayag kasi ito ng kanyang kagustuhang tumakbo sa pagkasenador. Ayon kay Willie, ipagdasal niyo raw na tama ang kanyang gagawing desisyon. Hindi raw siya makikipag-away sa mga tao dahil makikipag-away raw siya para sa mga karapatan ng mga majijirap.
Na tama maging desisyon ko sa buhay ko. Tatandaan niyo po, makikipag-away ako para sa mahirap. Hindi ako makikipag-away sa individual.
Dagdag pa nga ni Willie, ipaglalaban daw niya ang mga karapatan ng mga majijirap dahil ditay raw siya nang galing. Nagsimula rin daw siya noon na majirap. Pero sana raw ay ipagdasal niyo ang kanyang magiging desisyon sa balak niyang pagtakbo.
Naglalaban ko dahil dyan ako nanggaling. Nagsimula ako sa wala. Sana maging inspirasyon niyo ang buhay ko. Maaari nagkakamali ako, maaari.
Ipagdasal niyo raw na tama ang kanyang magiging desisyon ngayong araw sa last day of filing ng Certificate of Candidacy sa Comelec. Ayon kay Willie, kung wala raw siya sa kanyang show mamaya sa Wil to Win, ibig sabihin ay nasa Comelec raw siya para mag-file ng kanyang C O C dahil tatakbo siyang senador.
Pagdasal niyo ako, tama. Pag nandito ako bukas, tutuloy. Ma- mawala man ako, tuloy pa rin ang show. Hindi mawawala ang programa ito para sa Pilipino to.
Iba-iba naman ang naging reaksyon ng mga netizens dito sa planong pagtakbo na ito ni Willie sa pagkasenador. Marami mga nagpahayag ng pagsuporta sa kanya pero marami din ang kontra. Ikaw, anong hanash mo dito? Iboboto mo ba si Willie Revillame sa pagkasenador? Well, kung ako ang tatanungin mo, hindi. Hindi ko siya iboboto considering the fact yung background niya. Tinitignan ko kasi yung background ng kandidato eh, bago ko siya iboto. Ang Willie na iboboto ko ay si Doc Willie Ong. Considering his background, deserve na deserve ang boto ko at ang boto ng bawat Filipino. So let's support Doc Willie Ong for senator. Pero ikaw, anong hanash mo?